Tanggap mo ngayon, naisip mo ba?
Hindi po, na nagulat na lang talaga ako. Naniniwala talaga na ah, naniniwala talaga ako na pag dumating talaga sa'yo ang swerte na para sa'yo, para sa'yo talaga, kahit hindi mo pangarapin. So, yun lang.
Gaano ka na kayaman ngayon?
Ay, hindi pa ako mayaman. Ang alam ko lang gumanda pa lang ako, pero mayaman di pa. <laughs>
<laughs> Pero kamusta na yung paresan?
Yung paresan ko, okay naman.
Oo.
Mas dinumog ba ngayon?
Mara- mas marami pa rin kumakain ngayon.
Mm.
Tapos lalo na ngayon kasi magbubukas pa ako ng isang paresan ko pa sa Quezon City. Bali, soft opening ko na bukas.
Ay, ayan. Naku, mapupuntahan ka na.
So ayan, marami akong pasabog, maraming mga papremyo, mga ganyan, maraming giveaways.
Wow. Oo.
Saan?
Ah, Visayas Avenue malapit.
Uy, malapit kami doon.
Oh.
Wala,
Visayas Avenue.
So, mas marami ka pang mabibigyan ng trabaho ngayon?
susugurin ka na.
Mas marami pa kasi kung titingnan ko muna yung situation ko, mas marami pa rin tao na pumunta doon, mas marami din akong taong mabibigyan ng trabaho.
Yes, oo.
Kasi siyempre, business yan. Titingnan muna natin yung sitwasyon kung kaya ba kumuha ng maraming tao.
Correct.
Pero sa ngayon, nag- nag-start pa lang tayo, bubuksan pa lang. So, kontroladong tao, limitasyon, may limited lang muna yung tao na isasama ko. Pero kung talagang hindi kaya ng tao, halimbawa, limang tao lang muna or sampung tao lang muna, kung hindi kaya,
Oo.
Unti-unti.
Hindi mo
maraming customer, saka natin dagdagan na another lima na naman ulit. So, ganon.
Yes.
Ano mga nabago sa'yo ngayon? Yung talagang malayo doon sa Diwata nung una, tapos ngayon?
Ayan, dati kasi syempre, di ba marami naman nakakalam ko sa ako nang galing, sa ilalim ako ng tuloy ng galing. So kung dati hindi ko nabibili yung mga gusto ko bilhin, ngayon nabibili ko na.
Oo.
At saka kung dati hindi ako nakakain tatlong beses sa isang araw, ngayon nakakain na ako. At kung dati nanghihingi ako, umaasa ako sa mga bigay-bigay, nung
Ilang beses na?
Ngayon.
kahirapan, ngayon ako naman yung nagbibigay, lalong-lalo na sa family ko.
Nagbibigay.
Dun sa nakuha mong wa- one million, ano una mong binili or una mong pinurchase?
So yun yung mga pinagkaiba. Actually, ang pera ko kasi ngayon pag kumikita ako for saving muna talaga ako.
Oo, sinasave.
Hindi ako maluho.
Oo.
Kung bumili man ako, yung importante.
Ay, good yan.
Kasi hindi naman natin masasabi talaga na araw-araw Pasko.
Oo.
At least pag dumating man sa point na medyo humina na o whatsoever mangyari, pero wag naman sana, prepared na tayo, mayroon tayong panimula ulit.
Tama.
Kasi ang hirap talaga magsimula kung wala kang pera.
Correct.
Di ba?